A hero, ano bang pinipilit jungle? King Ina mo, kaya pare? Mga stick sila, Putang na naman. Philippines, what the fuck man! The oh, explain oh, na. <laughs> Dala! Pahirap din eh, no? You know, Pinas? Hirap ka lang yun eh, Pinas eh. pang ina, Roger! Roger! Ikaw, pre. Ikaw daw, Sino ba ito? Parang eh? kilala ko itong user 1 na to eh. Kill them now. Kill them More than, more than a <laughs> weapon. Let go <laughs> Lala, oh yeah, putang mo na katuloy. Storms, the tide of oh, the cosmic sea. <laughs> Ang naman, naman boy. Boy, naman. Boy naman. Goldin yang pre, goldin eh no. Dogo ka pre! Ay, golden chunk ito, Kurt! Ano ba ang line-up nila? Hindi! Hindi golden! Shines Ay, nice! No. Golden I... daw! Sino? Yung chunk E! Ah, golden chunk E! Golden daw! Oo na! Lala! Wala na na! Eh, paano yung boy? Nakagawan po yung isa namin! Yaman! Eh, okay lang yan! Yaman na! Gago, pag malololi tayo nito Malololi Fear not, for hope stands the with you is... Lolita boy, Lolita Ena Johnsonan Sino yung user 1 na to? Parang familiar to eh Tanga, hindi pa nag ang puta You're always on my mind I I harness Okay boss, kupal ka ba? Boss, kupal ka boss ah Kupal ka ba gopal gopal ba? Kupal na DON Pablo! Kupal! <laughs> Tanga mo kayo pag may ka lang I'm the priestess of Kupal ka, kupal <laughs> ka, ka ba Pablo ha? Gago, Pablo. puro mage! Tang ina naman! Kupay ka ba, Pablo? Pablo? Wow, Huwag <laughs> <ginawa> ako kayo. <yun. laughs> Apat mage siya! Kala ko si... Katanong ko lang, boss. Nerf tune! Yung tipi ng tipi kanina. Ang ulan Makinang. Requiem. Ito tayong camera kan. Baby, alam ang mga mata ng iba. Lagi nakaabang. Di sila makalamang bag. Boy, palit tayo ka po. Kailangan mo ako mag-cut doon, Pablo. Tapos gulay natin dyan. Baka okay. doon, Pablo yan. Don Pablo, taga saan ka? Kung taga Canada ka, mag okay ka nga? US yan, pre. Kung taga US ka, mag okay ka. My my weapon. Yes. Baka Don Pablo yan. So bakit naka philippines pa rin yung ano? Yung... Yung 1 yung naka philippines Yung Philippines, oo. Ba't naka philippines pa rin? Ah, naka Pilipin. Ana hey, GPS, cool. ba GPS, big hey, GPS. Edi hey, yes, malag yan. Ah, Putangina ng yabot, ganon, yabot. Lalong gano yabot pinag-ghost niya pa. Bakit pinagano niyo pa pinag ago? Upal talaga kayo eh. Don Pablo na ma. Dapat inayakan mo, boy. Don Pablo. Iker. are hey, Don Pablo na Wait, parang na ipisad lang pala yung Tokmul na Ellin, ah. Tata na. Icaro ako. Doon ako. Doon ako. Doon ako. Doon ako. Doon ako. Doon ako. Nice one. Bui dito. Bui! Connection kami ni Don Pablo, Gago. Bakat Don Pablo yan. Uy! Baka Don Pablo yan! Nice one, Don Pablo. Commend the boy. Commend fucking the ball. Kahit upal ka doon Pablo, tanggap pa rin kita. Don Pablo. Hmm, ito ala pa. Akin! Ay! Uy, mag-third ka na! Mayaka mag-loon! In Iinam mo. Oh, okay. Ikaw, ikaw. Kupal ka. Retreat pre, re, pre! Kupal ka ba? Retreat re, Best, na. Bestie? Ay hey, naman. Kupal, so kupal ka ba bestie? Bestie? Last kill boy. Kupal ka ba bestie? Tapos tayo pre. Last kill lang. Ibang isip uubo. ba to? Yeah. <laughs> Patay, si bobo. Uy, uh -oh, bobo. No Go, go pinatay ng lag. <laughs> pinatay ng lag na no? Besti, ko ka ba? Oo. ako, kita, ako ba't pa ko kita, putang ina mo. Tignan mo, ubat pa si ni si mo ako matay ka. Hindi naman 'to. Right. Katangian mo na 'yan, bagay 'ganiyan. In there. My apologies. Wow! But, so oh, I'm sa kanilo. Ingat but... La... Sad oh, sa kanila. Oy, patap yung ano, I'm not na to be able para strength, and a clear mind. Ano gusto nga gawin? Nagtao ka pang bobo. No. Nagawa niyo ba't binagawa niyo kami? Kumarang giba, hindi bumangga giba. Hindi ka ba naman tanga eh? Oh, napakalupit mo dun Pablo! Nice one! Adon ah, Pablo yan!

Ang ina nyo nakukuha ng basic ka to Ulti may may si Don Pablo Nagihirang ko atin ako Baka Don Pablo yan yeah. hmm. Tara po Don Pablo Don Pablo Ubo mo titi ko Pusko, Pusko to para Hindi na pwede Nice one Don Pablo Dyan, yeah, sarap lang talaga sabihin ng pangalan mo. Okay, pa, uh, ko yung <laughs> mapad, <laughs> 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 like babe. May clear ko pa. Bale, tayo lang yun lahat. Bale, push na yan, Bobo. Wala <laughs> oh, ka, push mo mag-isa yan. Ilan <laughs> <laughs> nagtampo <tunag>, ang puta. <laughs> sorry na, boy. <laughs> Adam Pablo. Boy, sorry na. Hindi <laughs> <laughs> na maulit, boy, ha. Kimitan hey, ako. Okay, pasukan nyo, pasukan nyo. Okay. okay, okay Oh, so, di hindi ko na po tayo yun. Objectives lang. Baba ka, pre. Baba ka, pre. Kupalin mo lang saglit yung baba. tayo na naman nga. Gusto Bakit nag-BPN tong ano? Yung tiyang eh, hindi na ba makaangat sa Pinas? Hahaha. <laughs> Di ba gusto ano? Kumalaban nang sa US. Eh hey, bro, bro. Easy server kasi dito eh. Oh, sure. No Di rin, may mga Pilipino rin eh. Partida? Eh may mga Pilipino rin dito boy. Ganon din. May na naman. May ng Pilipino no. Minute, huh? So, Lancelot. Patayin ba yun? Oh. Isang tipa doon Pablo. Flicker ulti. Lahan <laughs> La, nang tipa mo na pala. Tanga ka talaga Justice... Nasipa mo na pala boy Kanina pa si Gago di ko nakita <laughs> Oy <laughs> Gago pre hindi ko alam nasipa mo na pala Hindi ko napansin Sorry boy Sorry Leon Pablo Tingin lang yun nakapag ulti ka na pala Gago hindi nga battle. promise cross my heart Para ba mukha ba ka tangkoko palin? Kaya ka so, ko yung ulti. Wala naman yung ulti. Kingin na mo naman doon, Pablo. Kaya ka diba sabi ko, ulti. Na ulti na pala. Upal. Kaya ata takin ako upal mo eh. Patayin yung lag, Gago. Patayin la. yung lag. Tinipihan yung lag, Gago. Wala. Ano ito ah? Uwi ka sa pinasta ka. Ah. Malaman mo Ito ko alam yung mo natin ako lagi dan Pablo We will leave no one behind Malikot ang mapa ko, nakatingin lagi ito boy Apat pata niyan, apat pata niyan dun, Pablo Gamagala lang, na Hindi ako ng Julian boy, alam mo pa yan lagi Oh putang ina mo Hindi ulti yan, gagawin -gag -gag. Hindi na, hindi na retro yan Retri. <laughs> Ini nanyi. Abulin yuk pin. Kira saya saya ni nama. itu. Boy kacau no? boy kau ni. Lagi kau eh. Bos dia patah. Dia patah mama tu itu bos. Lagi pun itu bos. Ah. <laughs> Dibuik kalau mama matai. Tingin lang yan, boss. Oh, Step by step, we are to tango. Oh, pa ni Bobo. Nag-retry na, nag-retry na. Nang nag nag na. mo. Nag-retry na, nag-retry na. Stan mo. Mga sin to, eh. Nag-retry na na to, eh. Hindi Johnson na. Johnson pre, Johnson lang ko. Get ako. Oh, Woy, na judge, na judge ka ako. Oy, na judge ka ako. Na judge tiga ako. Punish ka dun ah. Punish ka ako, na judge siya. Na judge, na judge. <laughs> Kupal. <laughs> Kupal. Kupal talaga. Kupal ka ba? <laughs> Kupal ka ba? Kupal talaga. Tapboy. Oi Roger, di sini. Tunggu ni. Takot makalkal ah. Ay no, bubuling ulit si ko pa do. Oh, sabi yan pa ako mapakinggan. In Ina mo dun Pablo tinipian mo pa. <laughs> partida daw, partida. <laughs> Ina mo talaga dun Pablo. Kupal ka rin. Kala ko, itong dalawang to, ikaw pa isa eh. We will win this battle. Oh, Wigo, na naman ito Pablo. Tur. Tur. Oh, Pablo, Don Pablo. Ay, kala ko Romeo and Juliet na eh. Fuck. Dago dito. Utang na, sakit ng lang sila Get a Ah, maya na ako. Alantan, alantan. Managising ang airpads mo. <smart noise> Boom. Uy, panis. Panis sa lag. Sa lag. Eh, question mark sa lag. Question mark sa lag. mo, partido lag pa yan ah. We will win this battle. Kita Your... ibi si boy. Tapi mo, mo talo kay nan lag mga tanga. Kita ibi si si boy na tanga eh. Ulul, putang ina mo, rito na mga tangang lustrik. Lustrik na natatang natin. Pati natalo, kay... tripping. Pati natalo, tripping. Para kasi, ah, dinar. Ah, <laughs> dinar mentality. Stay cool. Ace, kayo Iba pa lang tayo Boya, Boya, Boya. Boya, Boya. Boya, Boya. Boya. two three Let's go! Oh, wala rin. Ano Sakupin mo yan lahat. Boya. Patay. Paksisiyon nila F**k, Darn nila na pre, end you know. na End na, end na Walang creeps na D-side d'ya Kaya na nyo, lag na nga eh Wag clear, wag na clear. Johnson yata, magdidito yata yan. Ewan ko. Pupal ka ba, boss? Sabi mo, Sky Valentina. Sabi mo. Oo na, boss. Ala ko, mated ako eh. <laughs> sabi mo, dito ka nga. <laughs> Valentina ka mo. Kapi, ano? ang bobo ka ba? Alam tak sky piercer nyo, alam tak gusto. Benta na yun. Buti na ito. My fist will <laughs> hey, gago. Ka ka. Oh. Ma, po, Eh, gago. Tama, dun pa bumaba. Oh. Mamaya na po. Inipa ni Don Papi.